So yun mga lods, no? Hindi natin masisisi yung may-ari ng tinitirahan ko, yung boarding house.
Umalis ka na ngayon. I-close ko na itong ano, boarding house dito.
Ti, wala na akong matitirahan ngayon, ti. Pag
Kahit na.
pasensya ka na, ate.
Hindi na ko na kaya eh. Pangbayad ng ano, tubig at saka ilaw.
Alam ko naman yun, ate. Kaso wala naman akong pera ibabayad sa'yo.
Hindi na pwede. Kailangan umalis ka na ngayon. Ikaw nga ako, may pasensya sa'yo eh.
Wala na akong magagawa ngayon. Pinapalayas na ako ng may-ari nitong boarding house.
Hinihintay kita magbayad ng ano, boarding house. Pero hanggang ngayon, hindi ka pa nakabayad. Paano naman itong tubig at saka ilaw?
Te,
Alis ka na dito. Humanap ka na ng ibang matitirahan mo. Oh.
wala na akong ibang matitirahan, te.
Basta, wala na akong magawa dyan. Kahit saan ka punta, maghanap ka na lang ng ano, ibang matitirahan mo doon. I-close ko na itong ano, boarding house. Ako naman ang kawawa eh. Ako magbabayad ng tubig at saka ilaw. O ano? Ano pang hinihintay mo dyan? Kunin mo na yung ano, mga gamit mo rito. Ito. Ito.
Hirap talaga mabuhay ng walang pamilya.
Oh.
Wala namang problema sa akin. Ikaw ang may problema. Dapat tandaan mo, wala akong mga ibang salita. Hinihintay ko lang magbayad ka dito. Pero hanggang ngayon, hindi ka pa nakabayad eh.
Pasensya na po ate.
Hindi ka naman. Hindi ko ginagawa.
Yun, <laughs> yun mga lods, no. Nasurpresa ako niyang may-ari ditong boarding house. Kasi apat na buwan hindi ako nakabayad sa boarding house. Kaya ngayon pinalayas na ako ng may-ari nito sa boarding house.
Yun ang tandaan mo. Habang panahon eh, hindi kita pinapalayas dito. Hinihintay ko lang na magbayad ka. Pero hanggang ngayon, ilang, ilang buwan na eh. Apat na buwan na, hindi ka nakabayad. Hmm.
So yun mga lods, no, lahat ng gamit ko nilabas na ng may-ari nitong boarding house.
Parang nalilito na ako eh. Baka may maiwan ka pa dito. Tingnan mo dito. Na-close ko na yung ano.
Wala akong magagawa ate kung isara mo na yung boarding house mo.
Tingnan mo dito sa loob. Bata yung mga...
So yun mga lods, no. Wala naman akong ibang magagawa kundi <clears throat> bumalik na lang sa bundok kasi doon naman lang ako nabubuhay.
Ayusin mo na yung mga gamit mo dito.
Doon lang ako nabubuhay dati sa bundok. Kaya pinipiliin ko na lang na tumira na lang sa bundok. Hirap talaga ng walang tumatayo na magulang. Hirap talaga mag-isa. Babalik na lang ako sa bundok mga lods, no? Kasi <clears throat> wala na akong magagawa.
Kung sa ibang boarding house ka pa, hindi ka maabutan ng isang buwan. Pero Pero dito, naabutan ka ng apat na buwan, hindi hanggang ngayon. Kaya, hindi ko na matiis eh. May kilala ka lang dito. Tubig, ako ang bumabayad. Ilaw. Kahit ano pang gawin mo dyan, umiiyak ka pa ng... Wala na akong magawa dyan. I-close ko na itong ano, boarding house ko. Tama na eh. Ayusin mo na yung mga gamit mo. Ha? Ikaw nang bahala sa buhay mo. Baka may maiwan ka pa dito. Tingnan mo sa loob, baka maiwan ka pa di, may gamit ka pang naiwan dito. Baka bumalik pa ka dito, hindi, hindi ko na ito bubuksan.
Wala na ate. Nandito na lahat sa labas.
Sa'yo ba to?
Yun. Kanino ba itong kutsilyo? Sa'yo ba to? Ilagay mo dito yung ibang mga gamit mo. Saka isauli mo kung saan galing to. Saan bibo din.
So yun mga lods, no? Hindi natin masisisi yung may-ari ng tinitirahan ko, yung boarding house. Kung tayo'y paalisin, hindi naman natin to. Hirap talaga mabuhay ng walang tumatayong pamilya mga lods. Hirap talagang mag-isa. Mabuti na lang hindi nila ako nahuli noon. Mas masaya pa ako doon sa bundok. Akala ko mabubuhay ang buhay. Akala ko mababago yung buhay ko. So ngayon mga lods, no, wala na akong ibang pagpipilian. Wala na akong ibang pagpipilian kundi bumalik na lang sa gubat. Kasi dati naman nandun ako nabubuhay sa gubat. Babalik na lang ako sa bundok kasi wala naman akong ibang magagawa.
So, pasensya na po sa inyo mga lods, no? Kung ganito ang nangyayari sa buhay ko, ganito ang uh, hinatnan ko ngayon. Babalik na lang ako sa bundok, sa gubat. Doon na lang ako titira. Sanay naman ako mamuhay doon sa bundok kahit ako lang mag-isa. So sana mga lods, no, patawad kung ito ang gagawin ko, kung doon na lang ako sa bundok titira. Kasi hindi ko naman in-expect na paalisin ako dito sa may-ari ng boarding house. Kasi apat na buwan, apat na buwan na hindi ako nakabayad sa boarding house. Wala, hindi naman natin masisisi yung may-ari dito sa boarding house, kaya wala tayong magagawa. So, ngayon mga lods, no, simulan ko ng paglalakbay papunta sa bundok. Simulan ko na ngayon, aalis na ako dito ngayon kasi kahit ngayon hindi na ako patutulugin ng may-ari ng boarding house dito. Kasi pinadlock na ng may-ari na sirado na. So ibig sabihin hindi na talaga ako patitirahin dito. Kaya ngayon mga lods, no, aalis muna ako ngayon. So shoutout po sa inyong lahat, mga solid supporters. Sana patuloy po kayong sumusuporta. So sana walang mangyari sa akin mga lods sa pagbabalik ko sa bundok sa gubat. So maraming maraming salamat sa inyo mga lods, no. So mag-off cam kami, off, off cam muna ako kasi Ah, maggagabi na dito. Aalis na ako mga lods. Bye bye.